Hello guys, ito tayo ngayon guys. Ito pala yung mangga guys. Pag kinakain mo sa puno, hindi pa napitas, sobrang tamis. Tingnan nyo guys, oh. Mm. Grabe ang tamis guys. Basta wag nyo lang tanggalin guys sa, wag nyo tanggalin sa tawag nito, dito sa puno ng mangga. Kasi sobrang tamis. Pero kung pinutol nyo na to, ito, yan, sobrang asim. Pero pag ito, matamis pa siya ngayon. Ayun oh. Tamis. Diba? Sobrang tamis guys. Kaya ano tayo, mukbang tayo guys oh. Yan. Ngayon ako nakatikim ng mangga guys na sobrang tamis. Ito pa guys oh. Kaso di pa masyadong maano. Kaya sobrang tamis. Try nyo guys. Try nyo kainin na dito pa sa puno. Yung hindi pa kayo lumayo. Hmm? Sobrang tamis talaga. Maniwala ka sa akin. Ayoko lang kainin ang balat kasi ano, mapakla. Hmm. Hmm. Grabe ang tigas tamis. Hmm? Hmm, di ba? Hmm. Sarap. Napakasarap. At napakatamis. Ah, ha. Hmm? Ito yung guys ang ano, probinsya ng mangga. Mangga na sobrang dami mangga. Ito guys oh. Di ba? Ayun pa guys oh. Ayun pa oh. Yan, di ba? Kaya dito kayo makatikim guys ng mangga na sobrang tamis. Mm-hmm. Ayun guys, babay na. Diyan yung amo namin. Papagalitan ako. Babay na. Sarap.